Hindi ko alam kung ako lang yung ganito. Pero alam niyo yung feeling na pag matagal kang hindi nag-trails, parang nakakatakot na parang hindi mo na ulit siya kaya gawin next time or hit ng features. Wala lang, ganun lang yung nafe-feel ko minsan. <laughs> Meron bang katulad ko? Tulad ngayon, tagal ko hindi nag-trails, tapos nagpunta ako dito sa Fili. Parang anxious ka na i-clear yung ibang trails, ibang features dahil parang sesemplang ka kagad. <laughs>